So, magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi, magandang gabi. Today is December 11 po. December 11 is Wednesday, araw po ng Miyerkules ngayon, 2024. Tomorrow is Thursday, December 12. December 12. Tuloy po tayo sa ating pag-aaral ng mga salita ng Diyos. At ang pag-aaralan po natin ngayong gabi na salita ng Diyos, mabuting balita ng ating kaligtasan, ang ating pong pag-aaralan, ng aking pong i-share ay tungkol sa Ebanghelyo, mabuting balita ng ating kaligtasan para sa araw ng bukas, December 12 po, December 12. Actually, dalawa po ang pwedeng pagpiliang gagamitin bukas, based po sa aking Bible guide. So, pwedeng ang mabuting balita ng ating kaligtasan ayon kay San Lucas, Kabanata 1, mga talata 26 hanggang 38, o ang pagpapatuloy na talata mula naman talata 39 hanggang 47 sa parehong kabanata, Kabanata 1 ng San Lucas. So, tuloy na po tayo, pero katulad ng dati, bago tayo magsimula, inaanyayahan ko po kayo na ako'y samahan sa ating panimulang panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang puso ng mga sumasampalataya sa iyo at papag-alabin mo sa amin ang apoy, ang init ng iyong pag-ibig. Isugo mo ang iyong Espiritu at upang kaming lahat ay muling magbabalik loob at mababago mo ang larawan ng mundo. O Panginoon, na sa pamamagitan ng liwanag ng iyong Espiritu Santo, tinuruan mo ang puso ng iyong mananampalataya. Naway sa pamamagitan din ng Espiritu Santo, kami manatiling mulat sa katotohanan at laging nagagalak sa iyong pagkalinga sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon at Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa pakikiisa ninyo sa ating panimulang panalangin. Simula na po tayo. I-share screen po ako para ipakita sa inyo ang Ebanghelyo na gagamitin para sa araw ng bukas, December 12. Wait lang po, share screen ako. Wait lang po.
Okay. Ito po ang ating ebanghelyong pag-aaralan at ang ebanghelyong gagamitin ko sa aking pagbabahagi sa inyo. Mula ito sa aklat ni San Lucas, Kabanata 1, mga talata 39 hanggang 47. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoong Hesukristo ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo. Hindi nagtagal at si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa bulubundukin ng Juda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang pagbati ni Maria, biglang gumalaw ang sanggol sa kanyang sinapupunan at siya'y napuspos ng Espiritu Santo. Napasigaw siya sa galak, "Pinagpala ka sa mga babae, at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong pagbati, ay gumalaw sa tuwa ang sanggol sa aking sinapupunan. Pinagpala ka sapagkat sumasampalataya kang matutupad ang ipinasabi sa iyo ng Panginoon." At sinabi ni Maria, "Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at ang aking espiritu'y nagagalak sa Diyos na aking tagapagligtas." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Stop share na po ako. Stop share. Okay, so yun po yung ating Ebanghelyo. Yun po ang mabuting balita ng Panginoong Hesukristo na gagamitin sa ating mga Katolikong simbahan para sa araw ng bukas. So, tungkol yon sa pagdalaw ni Santa Maria sa kanyang pinsan na si Santa Elizabeth at kapwa sila biniyayaan ng Panginoon. Si Elizabeth ay naglihit, nagbuntis kay San Juan Bautista, samantalang ang ating inang si Maria ay naglihit, nagbuntis naman, pinagbuntis niya ang ating Panginoong Hesukristo.
<clears throat> Sa panahong ipinaglihi, sa panahong ipinagbuntis ni Santa Maria ang Panginoong Hesukristo, namuo sa kanya ang pagkatao't pagka-Diyos ng Panginoong Hesukristo. Ang tao't Diyos na si Kristo ay naging totoong-totoo sa kanya. Naging bahagi niya ng mahal na ina ang Diyos, o ang Diyos ay naging bahagi niya. Ipinagbuntis niya. So, sa ating mga Katoliko, sa litanya ng Santo Rosario, pagkatapos nating dasalin ang buong Rosario, traditionally, sumunod dito, dinadasal natin ang Litany to the Blessed Virgin Mary. So, sa litanya ng Santo Rosario, si Maria ay naging sisidlan ng kabanalan. So, sa litanya, kasama doon, the Vessel of Honor, si Maria yon. Sisidlan ng what? Sidlan ng karangalan, ina ng kadalisayan, Mother Most Pure, Mother Most Chaste, etc., etc. So, if you are a Catholic and praying the Rosary, and afterwards, dinarasal nyo rin yung Litany to the Blessed Mother, traditionally, makikita nyo doon, there you will see, paanong yung litany na ito ay perfectly describe the Holy Mother. Kung ano ang kanyang papel, kung ano ang kanyang tungkulin, kung ano ang kanyang mga katangian, ang kanyang mga virtues o mga virtudes. So, linawin natin yung Litany to the Blessed Virgin Mary. So, the Litany to the Blessed Virgin Mary, tinatawag din siyang the Litany o Loreto. Ito'y sunod-sunod na mga salitang gamit sa pagdarasal, mga invocations. Pag sinabing invocations, you are asking, you are requesting someone for something. So, usually, paghingi ng tulong. So, sinusundan lagi yan syempre ng pray for us. Okay? That is our request, to pray for us. Vessel of honor, pray for us. Mother most pure, pray for us. Mother most chaste, pray for us. Mother of apostles, pray for us. Mother of martyrs, pray for us. So those are invocation, asking someone or is requesting someone. And in this particular case, sa litany, we are asking the Blessed Mother. Okay, we are asking the Blessed Mother to pray for us. So, yung mga request na ito, yung mga invocations na ito, pwede rin tawagin incantations, mystical incantations, ay mga petisyon na, yun nga, traditionally, dinadasal natin after praying the whole rosary, all the series, all the mysteries of the rosary, and all other prayers in it na nandun, like the Our Father, okay, the Apostles' Creed, etc., etc. So itong Litany to the Blessed Virgin Mary, binibigyang parangal nito talaga ang mahal na ina. Pero hindi lang naman ang mahal na ina kasi sa simula nung dasal, bago yung mga incantations kay Virgin Mary, sinisimulan natin yung dasal na Lord of Mercy, Christ of Mercy. Yon. Sinisimulan natin sa Panginoong Diyos. Sa Diyos muna ang simula nung litany. Okay? Sa Diyos muna. Lord of Mercy, Christ of Mercy. Yon. Doon ang simula nung litany na yon. So hindi lang talaga siya para sa paghingi ng request o tulong na ipagdasal tayo ng mahal na ina, kundi sinisimulan yung dasal na ang Panginoong Diyos na si Kristo mismo ay maawa sa atin. Okay? So, itong Litany to the Blessed Virgin Mary, the Litany o Loreto, ito'y malalim na nakaugat sa debosyong Katoliko. Okay, debosyong Katoliko. Isang magandang paraan para pagnilay-nilayan ang mga tungkulin, ang mga papel ni Maria para sa atin, para sa simbahan. Okay, Mother of the Church. Okay, pray for us. Si Mama Mary yon, si Blessed Virgin Mary. At ang kanyang mga katangian, katulad ng kadalisayan, Mother Most Pure, Mother Most Chaste. So, ulitin natin yung una kong statement sa simula. Sa panahong ipinaglihit, ipinagbuntis ni Santa Maria ang Panginoong Jesus, namuo sa kanya ang pagkatao at pagka-Diyos ng Panginoong Hesukristo. Ang tao at Diyos na si Kristo ay naging totoong-totoo sa kanya. Naging bahagi niya ang Diyos dahil ipinagbuntis niya ito. O ang Diyos ay naging bahagi niya.
Okay, naging bahagi niya. Ang Diyos ba, pwede bang katulad ni Maria ay mamuo sa atin? Maging totoong totoo sa atin? Pwede, pwede, pwede po. Hindi yung ano hindi yung point na ipagbuntis din natin ng Diyos. Okay? Hindi yung point na yon na ang Diyos magiging totoo sa atin. Ang Diyos pwede ring mamuo sa atin in the sense na hindi natin siya ipagbuntis, but in a deeper sense, in a much deeper sense, makita sa atin. Hindi ang ipagbuntis natin, literally, and so therefore, maging bahagi natin. Alam natin si Maria lang ang pinili na maging ganon at pinili na siya bago pa man niya piliin o sundin ng Diyos. Okay? Pinili na siya ng Diyos bago pa man niya piliin ng Diyos. Hindi pa siya ipinapanganak, nasa kaisipan na siya at nasa kalooban ng Diyos. Inihula na nga siya bago pa siya ipanganak. Kaya para sabihin, bukod kang pinagpala sa lahat, sa babaeng lahat, totoo yun, totoo yun. Hindi, again, hindi magiging totoo ang Diyos sa atin literally lang dahil halimbawa ipagbuntis natin, ha? Magiging totoo pa rin ang Diyos sa atin, ibig sabihin, in a deeper sense, makikita pa rin sa atin. Ang Diyos naman kasi natin, hindi na natin siya kilala ngayon in the flesh. Wala na sa laman. So, ang pagkakakilala natin sa Diyos ngayon is by truth and by spirit. By living in truth and by spirit. Di ba pamoso nila yung sinasabi? We should worship the Lord our God in spirit and in truth. Nakasulat din po yun sa Biblia. So, not in the flesh anymore. Not in the flesh anymore. Kinikilala natin ang Diyos ngayon at sinasamba natin ang Diyos ngayon sa spirito at katotohanan. Nakasulat din po iyan. So, ang nasabi natin ay, ang palad mo naman, pinili ka magkaroon ng tungkulin para sa Panginoon. Halimbawa, pinili kang maging pastor, maging ministro o minister of God o pari.
Okay? Sinasabi natin, ang palad mo naman, ang palad mo naman, pinili ka magkaroon ng tungkulin para sa Diyos, para sa Panginoon. Tungkulin pa lang yon, tungkulin pa lang yon. Pero sinasabi na natin mapalad. Eh paano pa kaya ang magkaroon ng tungkuling maging ina ng Diyos? Okay? Kung yung mga pare, yung mga ministro, yung mga pastor, sinasabi natin mapalad sila, eh paano pa kaya yung babae na siyang ang naging tungkulin ay maging ina ng Diyos? So hindi lang yun basta tungkulin, di ba? Hindi lang yun basta tungkulin, kundi isang malaking, malaking, malaking grasya, malaking, malaking biyaya, malaking, malaking blessing. Hindi mo malulubos maisip, paano mangyari yon? Paano mangyayari yon? Katulad din ng sinabi ng mahal nila, paano mangyayari yon na ako'y maglilihit, magbubuntis, samantalang ako'y birhen? Hindi ganap na maintindihan yung misteryong yon. Kaya nga sinabing misteryo eh. Mystery, mahirap unawain, mahirap intindihin, mahirap talagang what? Mahirap talagang, ano mo uunawain? Ano mo uunawain? Mahirap yon. Okay? Mabubuntis ng birhen, walang pakikipagtalik sa sino mang lalaki, lulukuban ng Espiritu Santo. Wow! Napaka-grandeur ng katotohanan yon, ng misteryong yon, na mahirap talaga intindihin. Okay? So, again, God can be seen in us. God and His presence can be seen in us, na ang Diyos ay nagiging totoo din sa atin kahit hindi natin siya ipagbuntis. Ibig sabihin, kita sa atin, kita sa mga sinasabi natin, kita sa mga ginagawa natin. So, mahalaga yon, mahalaga yon. Dahil, di ba, kahit sabihin may Diyos ka sa iyong sarili, ngunit puro naman kalokohan, puro naman kawalanghiyaan, okay? Pasensya na dun sa salitang kawalanghiyaan. Kawalanghiyaan, puro kawalanghiyaan naman ang ginagawa mo. Sasabihin mong may Diyos ka sa iyong sarili, okay? Kawalanghiyaan ng mga naririnig sa iyo, So, it is as good as wala ka naman talagang totoong Diyos. Hindi nakikita ang Diyos sa iyong mga sinasabi at ginagawa dahil sa mga kawalanghiyaan mo. Ang taong tunay na may Diyos, makatao. Makatao. Okay? Patayo't pahalang ang relasyon niya, Diyos at siya sa kapwa niya. Okay? Patayo't pahalang ang kanyang relasyon katulad ng krus. Patayo, vertical, siya at ang Diyos, relasyon niya sa Diyos, at yung pahalang, yung relasyon niya sa kapwa-tao. Tinuturo sa atin yan. Tinuturo sa atin yan. So, again, God and His presence can be seen in us. Okay? So, nagiging totoo ang Diyos sa atin. Nakikita ang Diyos sa ating mga ginagawa. Nakikita ang Diyos sa ating mga sinasabi. Mahalagang mahalaga yon. Walang silbi na sabihin may Diyos ang isang tao, pero puro naman kawalang hiyaan ang nakikita sa kanya. Tatandaan ko yung isang kwento na minsan nabasa ko, no? Sabi, isang lalaki daw na naglalakad sa isang bangketa. At habang siya'y naglalakad sa bangketa, nakakita siya ng isang bata na parang basahan na ang damit, nakahiga sa isang karton, okay, at tulog, at tulog. So, ang ginawa nitong lalaki, nung nakita niya yung bata na pulubi nga, pulubi, batang kalye, ang damit parang basahan na, nakahiga sa karton, tulog, madungis, puno ng alikabok at dumi sa katawan. Okay, ang ginawa nitong lalaki, nagkaroon siya ng awa. Okay? Nagkaroon siya ng awa. And so ginising niya yung bata. Sabi niya, "Boy, mainit na dito. Naiinitan ka na, tulog ka pa rin. Napuyat ka ba kagabi? Kumain ka na ba?" Ang daming tanong ng lalaki. Nung sinabi ng batang, "Hindi pa po, opo, puyat po ako kagabi kasi kahit gabi na, namamalimos pa rin po ako." Sabi ng lalaki, "O sige, since hindi ka pa kumakain, tara sumama ka sa akin, kakain tayo." Dinala niya yung bata sa isang kainan. Okay? Dinala niya sa isang kainan. At kumain sila kasama ng bata. Kwentuhan, kwentuhan, kwentuhan. And then, nung maghihiwalay na sila ng bata, "Sige boy, aalis na ako. Sana nakatulong ako sa'yo." Alam mo sabi ng bata, alam niyo po yung sabi ng bata, "Manong, kuya, Diyos ka ba?"
Okay? Sabi ng bata, "Manong, Kuya, Diyos ka ba?" Yun yung tanong ng bata. Yun yung tanong ng bata sa lalaki. So isipin natin yon. Bakit nasabi kaya ng bata yon? Bakit nasabi ng bata yon sa tingin niyo? Sa akin, nasabi yun ng bata kasi simple lang. Dahil buo sa isip ng batang yon na may Diyos. At itong Diyos na to, Diyos na mabuti, Diyos na may awa. Yan nasa isip ng bata. At dahil tinulungan siya ng lalaki, nagkaroon siya ng pag-iisip upang magtanong, "Kuya, Manong, Diyos ka ba?" Ibig sabihin, nakita nung bata dun sa lalaki ang Diyos. At yan din ang hinihingi sa bawat isa sa atin. At yan din ang hinihingi sa bawat isa sa atin. Hindi man natin maipagbuntis ang Diyos, okay, magiging totoo pa rin ang Diyos sa atin kung makikita ang Diyos sa ating mga ginagawa, kung makikita ang Diyos sa ating mga sinasabi, kung makikita siya sa atin. Hindi man natin siya ipagbuntis, katulad ng tungkuling ibinigay sa mahal na Birheng si Maria. Okay? Yung makita pa rin ang Diyos sa atin, sapat na. Hindi na natin kasi kilala ang Diyos in the sense, in the flesh. Wala na sa laman. Kundi ang katotohanan ng Diyos, ang pagkakakilala natin sa Diyos, lalo tigit sa atin ngayon, ay nasa spirit at katotohanan. So sa huli, marami nang nasabi kung saan-saan nakarating. Sa huli ng Ebanghelyo na ating pinag-uusapan, sa huli ng Ebanghelyo na naging pinagmula ng aking pagbabahagi, anong sabi ng mahal na Birhen? My soul proclaims the greatness of the Lord. Ang aking kaluluway, okay? Ang aking kaluluway ipinahahayag ang kadakilaan ng Diyos. At ang spirito ko'y nagagalak sa Diyos na aking tagapagligtas. And my spirit rejoices in God my Savior. So how will you proclaim the greatness of the Lord? How can we proclaim the greatness of the Lord?
That is the question. How can we proclaim the greatness of the Lord? Sa akin, isang paraan, yung tumulong ka. Tumulong ka sa mga nangangailangan. Maglahad ka ng kamay sa mga nangangailangan. Yung mga nawawala, the lost, yung mga naliligaw, okay? The lost, yung mga nawawala, yung mga naliligaw, yung mga nagwawala, okay, the lost, yung maliliit, yung mga nangangailangan, mahihina, matatanda, mga bata, mga may sakit, the least, the lost, the last, yung mga huli, yung mga nasa laylayan ng lipunan na halos hindi na mapansin. At sa ganung paraan, magagalak ang ating espiritu katulad ni Maria. My spirit rejoices in God, my Savior, because I have shown how I love the Lord. Maipapakita natin kung paano natin talaga minamahal ang Diyos. At magiging totoo para sabihin natin sa ating mga sarili, ako, may Diyos ako sa aking sarili. May Diyos ako sa aking sarili. Dahil nakita ang Diyos sa mga ginagawa ko at sinasabi. Hindi puro kawalanghiyaan, hindi puro pang-aabuso, hindi puro kalapastanganan. Doon makikita ang Diyos sa atin. At kapag nakita ang Diyos sa atin, magagalak ang ating espiritu sa iisang Diyos na ating tagapagligtas. So, yan na po. Marami na tayong nasabi. Manalangin tayo. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapag sa unang-una, ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod, magandang gabi. Paalam. Paalam po.